Si Benigno Aquino III ay mayroong mga kapangyarihan na hindi mahahanap sa ibang mga Filipino. Marami ang kapangyarihan ng isang pangulo, ngunit may isang natatanging kapangyarihan ang Pangulo ng Pilipinas na magagamit upang tapusin ang sitwasyon ng Pilipinas at China sa South China Sea. Ang natatanging kapangyarihan na ito ay mahahanap sa Saligang Batas ng Pilipinas, the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines, Article 12, National Economy and Patrimony. Section 2 states, the President may enter into agreements with foreign-owned corporations involving either technical or financial assistance for large-scale exploration, development, and utilization of minerals, petroleum, and other mineral oils, according to the general terms and conditions provided by law, based on real contributions to the economic growth and general welfare of the country. In such agreements, the state shall promote the development and use of local scientific and technical resources. Ibig sabihin nito, may kapangyarihan ng Pangulo ng Pilipinas na magtatag ng kontrata upang bigyan ng pondo o kaalamang teknikal ang paghango ng likas na yaman ng bansa. Ang paghango ng likas na yaman ng karagatan ng Pilipinas ay hindi makakamit sa isang taon. Ang paghango ng likas na yaman ng karagatan o ng Pilipinas ay hindi nakakamit sa 3 taon. Ang paghango ng likas na yaman ng karagatan o ang Pilipinas ay hindi makakamit sa 5 taon dahil kailangang suriin ang lugar na kinalalagyan nito. Ito yung tinatawag na soil or geological testing. Kailangan magsaliksik kung kaya bang hanguin ng likas na yaman na ito ayon sa kakayahan ng pangkasalukuyang technology at makinarya. Ito yung tinatawag na feasibility study. Kailangan magsaliksik kung ano mga kagamitan ang kailangan, kung paano kukunin ang pondo na gagastusin upang hanguin ang likas na yaman na ito, at kung kikita ng pera kapag nahango na at nabenta ang likas na yaman na ito. Ito yung tinatawag na business plan. Kasama rin sa pagsasaliksik na yan ang kaalaman kung gaano katagal ang panahon ang kailangan at kung ano ang mga makinarya, teknolohiya, kasangkapan at kakayahang pantao ang gagamitin upang hanguin ng likas na yaman niyan. Ito yung tinatawag na Project Management Plan. Ibig sabihin, yung tinayo ng China na isla sa gitna ng South China Sea ay isang proyekto na inabot ng halos 30 taon upang maipatupad. Yung teknolohiya, yung kagamitan, yung pondo at yung kakayahang pantao na ginamit ng China upang gawin ang isla sa gitna ng South China Sea ay ayon sa planong nagsimula noong mga 1980s o 1990s. Dito magtatagpo sa South China Sea ang kakayahan ng China na gumawa ng isla upang kunin ang langis sa ilalim ng dagat at ang kapangyarihan ng Pangulo ng Pilipinas na gumawa ng plano upang kunin din ang likas na yaman na nasa South China Sea. Sa nakalipas na 30 taon, 5 tao lamang sa buong populasyon ng 100 million na Pilipinas ang may kakayahang payagan na hanguin ang likas na yaman sa South China Sea upang pakinabangan ng mga mamamayang Pilipino. Uulitin ko para maliwanag, 5 tao lamang sa buong population na 100 million ng Pilipinas ang may kakayahang payagan na hanguin ang likas na yaman sa South China Sea upang pakinabangan ng mga mamamayang Filipino. Ang limang mga taong ito ay si Cory Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Arroyo at Benigno Aquino III. Sa nakalipas na 29 na taon, si Cory at ang anak niyang si Noynoy ay natatanging mag-ina na may kapangyarihang payagan na hanguin ang likas na yaman sa karagatan ng South China Sea upang pakinabangan ng mamamayang Filipino. Dalawang tao sa lima na ang kapangyarihan ay nakasaad sa saligang batas ng Pilipinas. Ang natatanging kapangyarihan ni Noynoy na wala sa kanyang ina ay kaalaman na mula pa noong 1986, alam na ni Noynoy na nakipag-usap ang China sa gobyernong Pilipinas upang hanguin ang likas na yaman ng South China Sea. Nung maging congressman si Noynoy noong 1998, alam niya na nakipag-usap ang China sa gobyerno ng Pilipinas upang hanguin ang likas na yaman ng South China Sea. Nung maging senador si Noynoy noong 2007, alam niya na nakikipag-usap ang China sa gobyerno ng Pilipinas upang hanguin ang likas na yaman ng South China Sea. Nung maging pangulo si Noynoy noong 2010, alam niya na nakikipag-usap ang China sa gobyerno ng Pilipinas upang hanguin ang likas na yaman ng South China Sea. Pangulo si Noynoy mula 2010, 2011, 2012, 2013 hanggang 2014 at hanggang 2016. Wala siyang ginawa upang makipag-usap sa China upang hanguin ang likas na yaman ng South China Sea. Ang totoong storya, nakipag-usap at nag-abang ang China ng 25 taon upang maging kasosyo ang Pilipinas sa paghango ng likas na yaman sa South China Sea. Alam yan ng Shell Philippines at mga Ayala. Kaya nga nila ginawa ang Malampaya. Alam rin ng Chevron Corporation at Philippine National Oil Company na kasosyo sa Malampaya. Mula po noong 1992, alam nilang mayroong langis, gas at iba pang likas na yaman sa South China Sea. Pero hindi sila nagtayo sa Spratlys at Paracels dahil alam ng mga British at alam ng mga Amerikano na hahanguin ng China ang likas na yaman ng South China Sea para sa kanilang mamamayan. Alam ni Gloria Macapagal Arroyo na dapat hanguin ang langis sa South China Sea at alam rin niya na dapat gamitin ang investments ng China upang magbago ang infrastructure ng Pilipinas. Alam rin ng bilyonaryong Filipino-American na si Loida Nicolas Lewis, nagsalita sa harap ng kamera noong 2012 at sinabing sa Pilipinas daw ang likas na yaman ng South China Sea.
Other wealth and credentials.
Nakapagtataka ko ang Shell Philippines na pagmamay-ari ng mga negosyanteng British, Dutch at mga Ayala at ang kumpanyang Amerikano na Chevron Corporation, kasama na si Gloria Macapagal Arroyo at ang Filipino-American na bilyonaryo na si Loida Nicolas Lewis, ay hindi pinakikialaman ang South China Sea dahil alam nilang nais hanguin ng China ang langis at likas na yaman dito.
I started oil is going. Now I know the name of Gloria
Ikaw namang pinakamakapangyarihan sa lahat na Filipino ay tinalikuran ang China.
women to explore
Ito ang pang-uto ni Noynoy Aquino. In other words, pinayagan ng nanay ni Noynoy at mga alipores ng nanay niya na pasukin ang South China Sea ng Shell Philippines ng British, Dutch at mga Ayala at mga kumpanyang Amerikano sa Chevron Corporation upang bigyan ng trabaho ang mga Filipino at nakapagdulot na ng halos 1 billion taon-taon para sa Pilipinas mula nang simulan ang Malampaya Gas Field noong 2001.
Ngunit pagdating sa mga Chino, ayaw makipagsosyo ni Noynoy kahit alam niya na pakikinabangan ng mga mamamayang Pilipino ang likas na yaman ng South China Sea. Ayaw makipagsosyo ni Noynoy sa China dahil ayaw niyang gamitin yung daan na pakikipag-usap sa China na itinatag ng teacher niyang si Gloria Macapagal Arroyo. Iniisip siguro ni Noynoy na hindi niya itutuloy ang sistema ni Gloria na pakikipag-usap sa China dahil sa corruption na nangyari sa North Rail Project at yung National Broadband Network. Sa makatuwid, makalipas ang 25 taon noong 2010 na maging Pangulo si Noynoy Aquino at siya ang pinakamakapangyarihang tao sa buong Pilipinas. Wala siyang ginawa upang hanguin ang likas na yaman ng South China Sea para sa kaunlaran ng mamamayang Filipino. Haharangin ni Noynoy ang China mula 2010 at palalabasin na sinasakop tayo. Tapos ang gagawin ni Noynoy ay magpapadala ng alipores sa United Nations Tribunal para paalisin ang China sa South China Sea. Kahit alam niya na nag-aabang ang China mula pa noong 1986 upang makipagsosyo sa Pilipinas sa yaman ng South China Sea. Tapos palalabasin ni Noynoy at ang kanyang mga alipores sa Camp Aguinaldo na kailangan ng modernization ng Philippine military kahit alam ni Noynoy na mas higit ang pangangailangan ng edukasyon lalong-lalo na ng mga kabataang Pilipino at infrastructure projects sa buong bansa. Higit sa lahat, uutang si Noynoy sa Japan ng 3 bilyong dolyares para kuno sa infrastructure project sa Pilipinas. Utang na gagamitin niya upang ibigay sa MILF sa Mindanao sa pagpapatupad ng Basic Bangsamoro Bill. Si Benigno Aquino III ay mayroong natatanging kapangyarihan na wala sa kanyang ina. Wala sa 99,999,999 na Filipino. Magmula pa noong 2010, si Benigno Aquino III ay may natatanging kapangyarihan na itigil ang problema na namamagitan sa Pilipinas at China sa South China Sea. Ginamit ni Aquino ang kapangyarihan ito upang utuin ang bansang Pilipinas para palabasin na sinasakop tayo ng China. Yan ang laro ni Idiot Aquino. Gustong mag-invest ng China sa Pilipinas, ayaw ni Aquino at harang ang ginagawa niya. Harangin ang China at palalabasin na sinasakop tayo ng China para sa military ng Pilipinas na walang patutunguhan at gulo lamang sa pagitan ng China at Pilipinas ang kanyang ginagawa. Tapos, uutang sa Japan at ibibigay sa MILF para sa Basic Bangsamoro Bill. Sa halip na kabutihan ng ekonomiya ang iniisip ni Aquino. Gastos, utang at harang ang kanyang nalalaman at ginagawa. Kung itinuloy ni Aquino ang pakikipag-usap sa China tungkol sa South China Sea nung maging pangulo siya noong 2010, sa nakaraang 5 taon mula pa noong 2011 hanggang 2016, posibleng dose-dosena o daan-daang Filipino na dapat ang nabigyan ng trabaho upang hanguin ang likas na yaman ng South China Sea.
Yung mga naghuhukay ng buhangin at bato sa islang ginawa ng China sa South China Sea, dapat mayroong mga Pilipino nagtatrabaho doon kung nakipag-usap si Aquino sa China noong 2010. Sa katunayan, sa Middle East ngayon, dose-dose ng mga engineer na Filipino at daan-daang manggagawang Filipino ang nagtatrabaho sa oil rig at oil fields tulad ng Malampaya. Sa halip na dagdagan ni Aquino ang Malampaya at magdala ng 1 billion kada isang taon galing sa kita ng natural gas tulad ng Malampaya, hinarang ni Aquino ang China sa paghangon ng langis sa South China Sea. Sa buong mundo at sa lahat ng developing countries, ang Pilipinas lamang sa ilalim ni Aquino ang naglulustay ng pera para sa armas. Sa halip na gamitin ang pera ng bayan upang ayusin ang infrastructure at pagandahin ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas, pinayaman ni Aquino ang mga nagtitinda ng armas sa Israel, armored personnel carrier galing Belgium, barko sa Japan at USA, eroplano sa South Korea at helicopter sa Canada para raw sa modernization ek-ek ng military ng Pilipinas. Ito ang pang-uuto ni Benigno Aquino III at kanyang idiot Aquino follower sa Pilipinas tungkol sa South China Sea at China. Sa susunod na video, may bonus tayo para sa Armed Forces of the Philippines. Alamin ang ibig sabihin ng modernization at economics ng military sa Pilipinas.